Hello, what's up mga ka-GN? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So sa araw na to, magkakandling tayo ng itlog sa ating incubator, yung mga isinalang nating itlog ng Rhode Island Red natin. So sa araw na to, ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-candling at kung ano yung pinaka the best na araw, kung ilang days na yung itlog sa incubator natin bago natin i-candling. Para sa akin, oh, disclaimer lang po kung magkakaiba tayo ng araw ng pag-candling. So ito is experience ko lang. So ang pag-candling kasi ang ginagawa ko is 10 days. Pag 10 days old or 10 days na yung mga itlog natin sa incubator, doon ako nagka-candling. Yung iba, nagka-candling sila ng 1 week or 7 days. Pero minsan kasi may tendency na ang akala natin mapipisa yung itlog. Pero pagdating ng araw, hindi pala. Kasi may tendency kasi na namamatay pa rin yung itlog natin. Yung fertility nawawala or namamatay yung similya ng itlog sa pag after ng 7 days, 8, 9, 10, ganon. So, mas maganda pag 10 days bago natin i-candling yung mga itlog sa loob ng incubator natin. So, syempre, kailangan natin patayin yung ilaw bago tayo mag-candling. At ang kailangan natin is flashlight. So, ang gagamitin natin, flashlight ng cellphone. So, tara, simulan na natin. Mag-candling na tayo ng itlog. Syempre, papatayin na natin yung ilaw natin. So, ayan guys, patay na yung ilaw natin. So, ganito lang. Ano lang natin ng ilaw, yung flashlight natin. Tapos, lalagay lang natin yung itlog. Yan, bali ganyan. O yan, ito is fertile. May laman siya. Ayan, kita nyo guys, may laman. Ayan. Ayan, ito may laman to, malaki na siya. Ayan, kuha pa tayo ng isa. Ito. Wala siyang laman guys, ito. 10 days na siya pero wala pa rin. So, ibig sabihin, hindi to fertile. Ito yung hindi fertile na itlog. Ayan, ito, fertile din. Ayan, no, nakikita nyo na. Andyan yung sisiw. Ito. Ito guys, oh, ayun yung mata niya. Kung nakikita nyo. Ito yung sisiw. Ayan. Fertile to. May laman siya. Ayan, may laman din. Fertile din. Malalaki na yun. Malaki na yung laman niya sa loob. Fertile din to. Ayan, ito fertile din. Ayan.
Ayan, nakikita nyo, may laman. Ayan. So, ito fertile din. Ayan, ito, hindi rin fertile. So, pangalawa na to, hindi to fertile guys. Wala siyang laman sa loob. Wala rin siyang yung ugat-ugat. Yung parang ugat, wala rin. Kaya ito, hindi to fertile. Walang laman to. Ayan, ito, fertile din, malaki. Ito, may laman din. Ayan, oh, yun yung sisiw niya. Ayan. Kung hindi na masyadong nakikita yung ilaw, ibig sabihin may laman siya. Kasi malaki na, natatakpan na niya yung halos buo yung loob ng itlog natin. Ayan. Fertile to. Ayan guys, hindi na natin tinapos na i-candling lahat na ipakita dito sa video natin. Kasi may 43 to. O, i-candling ko na lang lahat mamaya pag off cam. So meron tayo nakitang dalawa na na unfertile. So sana hopefully wala nang kasunod to, wala nang may dagdag. Para mas marami tayo syempre mapapisa. So yun lang, disclaimer lang po ulit. So sinyar ko lang kung ano yung alam ko, yung ginagawa ko, yung experience ko ba. So sa pagka-candling or sa pag-aalaga ng manok. So yun. Mas maganda talaga kasi yung 10 days kasi nakikita na natin yung parang itsura ng sisiw sa loob ng itlog. So parang nakita nyo naman kanina, hindi lang klaro sa video pero nakikita ko na yung ulo ng sisiw sa iba. So kaya mas maganda yung 10 days bago natin i-candling para sure na alam natin kung ilan yung mapipisa, kung ilan yung fertile at ilan yung unfertile na itlog. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa simpleng video na to. At syempre kung bago ka lang at hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to hit like, share, and subscribe at pa-click na rin po yung notification bell para maging updated ka kung meron tayong bagong videos na i-upload ako sa inyo. So yun lang. Thank you so much at God bless po sa ating lahat.